Hello guys! Eugene from South Korea. Today, kakain si Nara ng taho ng Pilipinas. Dito sa probinsya, inaabangan namin yung taho kasi masarap siya sa umaga. First time lang makakain ni Nara ng taho dito sa Pilipinas. Wala kasing taho sa Korea. Pagkatapos kumain ng taho, uwian na. Tara, samahan nyo kami umuwi sa gitnang bukid. Ito nga pala yung daan namin. Dito kami dumadaan pag uuwi kami ng gitnang bukid. Pupunta kami ng kalsada kapag gusto namin bumili ng taho. Sa mga nagtatanong bakit dito kami dumadaan, ito lamang po yung daan namin papunta sa gitnang bukid. Guys, tignan nyo yung langit. Napakaganda. Parang crush mo, maganda din. Bata pa lang po kami, ganito na po talaga yung daan namin. Hindi po talaga kami pinalad na magkadaan dyan. Okay na din para na-exercise, tsaka maganda po siya pag may anak kang batang maliit katulad nila na Uri at Nara. Pwede mo silang pakawalan at hindi ka mag-worry na baka makarating sila sa kalsada. Magandang experience na din ito para sa kambal. Para ma-experience nila na dumaan sa pilapil. Sa South Korea kasi, ang gaganda ng mga daan doon. Pag ako po ay nanalo sa susunod na halalan, magpapagawa po ako ng overpass dyan. <laughs> Char. Kagandahan lamang po din eh, wala po kaming kapitbahay na lasenggo. Kasi kapag ikaw ay umuwi ng lasing, abay malalaglag ka sa pilapil.
Hindi nasasalubong.
Nalaglag ka na sa pilapil, abay pagkagising mo, eh, ikaw pa yung pagtatawanan ng mga kapitbahay mo.
Pag nakatalikod akala mo, babae yung
Malapit lang naman po itong daan na to. Tumatagal lang dahil sa batang maliit na to. Ang bagal niya maglakad.
Nara, takbo!
Nara, takbo! Bilis, bilis! Bilis, Nara, bilis!
Ang iniisip na lang po namin, hindi man kami pinalad sa daan, pinalad naman kami sa ibang bagay. Sa mga taong nahihirapan, dun mo makikita yung bayanihan sa mga magkakapitbahay. Dito sa gitnang bukid, mabibilang nyo lamang po kung ilan yung bahay dito. Wala pa po kami sa 10 kabahayan dito. Salamat po sa panonood. Sa susunod na video, itutur ko naman kayo sa aming bahay.